Oh, good morning everyone.
Good morning, everyone. Laguna, namuli kami man sa walay.
Good morning everyone. Uh, ngayon po ay pauwi na tayo sa Umm Al Hammam uh, at nandito na tayo sa may daan ng Nasriya. Yan na yung uh, araw-araw na ginagawa natin uh, tuwing umaga.
Everybody like and subscribe.
Ayan. Our horse today, Faris Pampunan. Go Faris. Where's the horse? Ito ngayon po ay uh, medyo maluwang-luwang yung uh, daanan at uh, hindi ako doon na uh, dumiretso muna sa may gawing uh, iskinita. Ayun, tinamaan ng dingding.
Pick a card.
At dito naman ay kakanan tayo dito at uh, sa unahan kasi po ay medyo ma-traffic. So dito po ay dahan-dahan at uh, corner to at uh, baka tayo po ay mabangga. Ayan mga ka-P D M. Ngayon po ay tayo po ay nagta-travel at uh, laging uh, tatandaan, uh, dapat uh, maingat sa pagmamaneho. Lalo na dito sa Saudi Arabia at uh, mga chopper dito, yung mga maneho ay ibang-ibang klaseng lahi.
Ibang klaseng life.
Mayroong uh, Saudi, mayroong India, may Bangladesh, Pakistan, anywhere, Ethiopia, Africa. Ayan. Kaya yung mga utak hindi pare-parehas. Kaya dapat maingat tayo.
Sa biyahe truck.
<clears throat> Tulad nitong dinaanan ko, nag-iskinita. Tapos hindi ko nakikita sa may kandang uh, kaliwa. So break na tayo, nandyan na sila.
Ito naman sila Sadiq ay para bang uh, pumasok sa trabaho. Pumasok ba?
Papasok sa trabaho, hindi pumasok.
Papasok sa trabaho. Alam niyo mga kapatid, laging ako mayroong comment sa pananagalog ko dito sa tabi ko.
Kasi pumasok, pumasok na.
Mm.
Eh ngayon naalis pa, papasok pa lang.
Ang parehas yung eskelita, iskinita, ayan.
Maliit na iskinita.
So ito, dumiretso ako dito. At uh, akala ko kasi ay medyo hindi matraffic dito yung pala.
Oh, may ano, oh, babalik ata itong isa.
Ako may tubig dyan na sumisirit. Kaugas ko lang ng sasakyan.
Oo.
Ano ba yan?
Kaya, umatras to, sabi niya baka matamaan tayo ng tubig.
Hindi kasi ako, kaugas ko lang ng sasakyan. Ayaw ko yung
Na, mabangga mo yan, no?
pumutok yung kwan dyan. <laughs> Oh, yun naman talagang tumapat. Oh, kita mo, nag-wiper pa. <laughs> Sabi niya, libre pawasing na dito. Okay.
Really?
Hindi rin yan yung tubo ng uh, garden, yung pandilig.
Raining, raining, na raining me.
Pumutok. Pero napakaganda, sabi ni Sadiq, tumapat talaga. Sabi niya, salamat sa mayari ng tubig na to.
<laughs>
Tapos si Sadiq naman ay isa. Oh, nag-close din doon, oh, bumuntot. Nakiki, ano yan? Tawag? Sabi niya para matalsikan din ako. <coughs> Sorry, guys, na medyo mayroon tayong konting uh, karamdaman. Gawa ng uh, dito sa Saudi.
Saan yung water?
Sana, napatay kagad. Siguro napansin ng nagpa, ako na may nagpawasing.
Na wash, wash, wash car.
Sabi niya, ginawang wash car.
Car wash.
Ito, umatras eh. Dito sa ano, doon siya sa ano kanina.
Kasi malinis yung sasakyan niya eh. Pan-sprayan yun, siyempre dumi. Ako, kahugas ko lang, kaya umatras din ako. Hindi ko parehas.
Kaya pa naman break.
Alam niyo ito sa kaliwa ko, ito yung uh, bahay ni uh, Prince Bandar ito eh. Bantalan to. Yung may-ari ng uh, Kingdom Tower. Grabe kalaki ng palasyo na. Sa tingin ko, hindi lang siguro ten meter. Hanggang doon.
Na ito papunta na doon sa Malikpahan pala. Ah, dyan lang pala sa may uh, King uh, Abdulaziz Street lang pala. Sa may diretso ng um, halimbawa, galing ka ng Talashusi, tapos uh, Muror.
Coins.
So, sa Muror, diretsuhin mo. Ay, ano, teka muna, mali nga ako. O tama, pero sa ilalim, para bang near na rin sa Malikpahan, King Fahad. Kita mo yung natalsikan pares, oh. Kita mo.
Mm.
Lahat ng puwit nila natalsikan, di dumumi na yan, parang umulan na alanganin.
Hindi kasi yung sasakyan nila hindi inugasan yan eh.
Mahal ka mo kasi. Grabe naman itong dami natin basura.
Basura yan kagabi.
So guys, medyo ma-traffic tayo.
Papalo ko. One, two, one,
Saan? Saan man ako yan? Saan?
Sa kanya, sa kay papa mo yan.
Alam mo kung kanino yan? Saan? Mamaya naman, operation area dito. Pag may nakikita siya dyan, kinukuha niya. Humingi ng susi yan, naghahanap ng bag.
Mhm.
Ito tayo sa kanan ng
Hmm?
Papa.
Nakikita nyo guys, so nasa yung sa kanan ko.
Init naman.
Kita ko, nag-shortcut sila. Oh, pero hindi nila alam na natumbok din nila yung uh, pinakamatraffic.
Dagra.
Ayan. Pero ito kasi kahit na matraffic dito, umusod. Kumbaga gumagalaw. <clears throat> Kasi ganito kasi yung oras, around eight o'clock. Kaya na ito na yung pasukan. Dapat nasa nine A M nasa opisina ka na. Yung iba, yung iba naman, ng mga pasaway, dapat eight o'clock nandoon na. Kaso, mayroon siyang reason, sabi niya matraffic. Eh ano yung traffic? Diagaan mo. Tulad ko, pag pumunta ko sa sundo kay Missus, eh kung alis ako ng Umm Hammam, seven o'clock, eh di traffic na, darating ako one hour. Ang ginagawa Ako, inuna ko ang traffic six thirty. Kasi pag abot sa seven o'clock, talagang hindi ka na paladaanin.
Pag-abot.
six thirty na six thirty na alis ka, hindi ka matatraffic.
Parang Bisaya na yun ah. Pag-abot. Pagdating.
Uh, hindi naman tayo Tagalog eh. Tayo po ay taga Mindanao at uh, Bisaya tag magsulti ba? Kung Maguindanao kay balo man tag Bisaya. Pero kung pag Bisaya, antik tag magsulti Bisaya.
Are we going home?
Going home.
Kung sa Maguindanao pa, matawag kong bityara sa Bisaya.
Bisaya.
Perfecto. Ako kasi mga uh, kapidin, kahit sa salita namin Maguindanao, minsan medyo rin tayo, kumbaga, mayroon din mga word na hindi natin alam kasi nasanay na tayo ng halo-halo na salita. Mga anak ko kasi Tagalog magsalita, English, yan sila. Kaya ako naman ay naghahalo-halo. Kaya minsan yung mga word na sarili mong lingwahe ay may minsan di mo maintindihan.
Minsan di mo maintindihan.
Hindi naiintindihan mo yung bang pagdutungin mo na,
Yun nga eh, minsan di mo alam kung ano bang sinasabi mo.
pero siguro pag nandun na sa probinsya namin, one week lang yun, dire-diretso na yun.
<laughs>
Wala dito. Mga anak namin, walang alam sa salita namin na Maguindanao, Tagalog, English lang sila eh. <clears throat> Tagal na kami dito sa Saudi kasi almost thirty-five years na kami dito nanirahan sa Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
I grew up here.
Kaya sa maraming nagtatanong, pag nanirahan sa Saudi, mayaman na. Hindi. Maraming utang.
Mayaman sa utang, mga guys.
I grew up in Saudi Arabia.
Yun. Lalo na ngayon sa Saudi, lahat binabayaran. Levy ng mga bata, kuryente tumaas, bahay ko tumaas, uh, tubig tumaas. Alam nyo mga guys, isi-share ko lang sa inyo. Nung araw, ang bayad namin sa isang block na bahay na tatlong kwarto na malaki ay before seven thousand.
Hanggang umabot ng nine thousand, ten thousand, eleven thousand, twelve thousand, fifteen. Ngayon, alam nyo mga guys, nasa twenty thousand na. Kaya napakasakit. From seven thousand, pumunta na sa twenty thousand. Ayan. Yung kuryente namin before sa isang buwan, nung wala pang tax sa Saudi, one hundred. Ngayon, isang buwan namin, umabot kami ng three fifty, four hundred, five hundred sa isang buwan. Dati-dati ang tubig, gabayad kami isang buwan, twenty riyal, thirty riyal. Ngayon, ang tubig namin nasa three hundred, two hundred, one fifty isang buwan. Oh. So, sobra, no? Kaya, ayun. Nung araw, masarap manirahan dito. Kaya, ayun. So, tingnan nyo, dati-dati, every month, mayroon ka pang uh, malaki-laki pa yung na ipon mo. Ayan. Ngayon, wala na talaga. Sa libi lang. Lahat.